Let's eat, guys. Nandito kami ngayon sa L B Rest House. Dito sa Guiguinto, Bulacan. Ito, nakapag dinner na kami, Budol Fight ng buong grupo ng P D P.
Ate Rosary, kanina ka pa dyan ah. Mukhang ano ah.
Aalis nga siya, tapos babalikan niya naman.
Ah?
Nilinis ko na nga yung sa harapan ko eh.
Grabe, eh, eh, ikaw na lang natira dyan ah.
Nililinis ko kasi sayang.
Kaya mo yan. Pumili talaga ang pasirera, tatawa ako dito eh. No? Iniisip ko na hindi magkakasya eh. Nangyari nga.
Kumain ka ng kanin. Kanina pa kayo naantay.
Sean, hindi ka na.
Ayaw bumaba.
Lagyan mo na sa plato yung
Ano
Tingin na lang karong makagutom.
Okay na kayo. Sige, pa kayo kumain? Andiyan na! Hindi, nakita ko eh.
Okay, thank you, Lord.
Sean, dali na!
Ate Mel, soft drinks.
Ate, ate mo. Dalian mo na, bahala ka. Mamaya wala na to.
Ligo pa kayo mo?
Nag-enjoy sila eh.
Sean, ito na.
<laughs>
Mabuti na umaga.
Sarap lang magbabad paggabi. Masarap magbabad kasi maligamgam eh.
Oh, inom tayo, Ate Mel.
Maligamgam yung tubig eh.
San Mig.
Ha?
San Mig.
San Mig?
Yung apple lang. Wala. Ito, lagyan natin ng gin.
May pagkain pa, uy.
Apple. <laughs>
Ay, San Miguel.
Sean, bilis na. Liligpit na to.
Wala. Eh, patingin.
San Miguel Pilsen.
Yo.
Natawag na siya ng ano.
Espiritu ng gutom.
Ah,
Mas masarap yan kaysa Red Horse.
Wala sa akin na, kala ko na. Walang paa eh. <laughs> Hindi kasi ko.
Taon rin daw, tatlong five hundred.
Eh, ano lang. Eh, ano lang yun, mawala eh.
Mga,
Wala.
mga knockdown yan bukas.
<laughs> Red Horse, maganda.
<laughs>
Tara, kumuha ka.
Tatlo kabi ah, five hundred. Iyo ko hindi ka lang marunong mag-ano.
Ano gagawin natin?
Eh, Red Horse naman, yung dala ko. Hindi ko talaga alam. Kasi C R ako. Pagka lang ano, una sa Ano, nakatulog na pala ako.
Pamangkin Ko lang, pero tingnan mo yung mga katawan. Ang, ang, ang,
Grabe tawa ng Diyos sa akin. Ilang beses nangyayari.
yung matangkad na payat, pamangkin ko din.
Hmm. Ah, pamangkin.
Yun lang ang payat sa amin.
<laughs>
Si Jana.
Sa side mo yan sila.
Mm.
Pero hindi naman ko
Ilan kami? fourteen. Ano din? Hindi. Bakit? O, iinom ka. O.
Ilagay mo. Siya. Sarap matulog, dahil.
Tigas ng Siya na.
Why man ako ginbuligan to, kuya? Turog man tanan.
Gutom na siya, ayaw niya pa makita.
Bago lang gid ako katapos. Ako ta, uh, ako diya nag ano tanan.
Ayun, ang dami-dami oh.
Kumain ka inom hating gabi.
Delikado yan pag nakainom ka dyan. Dito ka tulog yan.
Halika na rito.
Iihi ka talaga niyan mamaya pag nakainom.
Ito na may nasa plato na.
Maka
Inom ka?
hindi ah. Wala man.
Dali na, Sean, meron na dito.
Wala na. Hindi ka bumili sa Pure Gold.
Ha?
May tindahan daw.
Hotdog? Wala na, huwag na.
Baka wala.
Ano yun eh, hindi.
Daanan natin kami may tindahan.
Yero, yung yero yun, Ma'am Annabel. Doon pala yun, Muldito, Patribon.
Di ba pa no?
Eh, papunta kayo na rito na.
Ba't ninety-one sila?
May spaghetti pa doon, no?
Patribon, pwede umakyat doon ha. Sa taas. Tulong ko lang. Pwede umakyat doon.
Sa isip ko, oo, parang hindi ko na makbang yung paa ko.
Ilan ka doon?
<laughs>
Sila doon doon kanina.
Hindi ko na makbang yung paa ko, sir.
Bawal na to.
<laughs>
Bawal na rin gabi.
Ano pa?
Under.
Hindi ko na kaya mag gano, kung pwede lang magsalampak.
Yan na lang po. Wala di ba lagayan kay mamaya.
Alam mo, kahapon nung
Mamaya pag may...
Makakainin pa nila.
nung dumating ako, hindi, takpan lang yan ng ano diyan, dahon.
Ah. Ito sayang ito.
Mm.
Sean, dali na, Sean.
Tatlo. Yan, hindi nagalaw yan. Ito sa inyo to eh. Tsaka yan, hindi ko alam sa inyo niya.
Kanino yan? Hindi akin yan. May laman pa eh. Kasi niya ng mingming mamaya.
Ay, si Sean kakain din, oh. Dali.
Ari
Paglagay na lang yan sa ref, huwag mo kasi initin.
Dali na, dito na kayo. Sabay na kayo.
Almusal.
Hmm.
Yun. Niya, ano lang. Ito po rin.